Good morning, good morning po mga kalingap. Ayun, kasama po natin dito si Kuya. Ano kila Richelle, yung may bukol po sa ovary. So habang inaantay pa natin si Kuya Bal na pumasok doon sa bahay nila Richelle. Andito naman natin tayo ngayon sa puno ng mangga. Kasama natin dito si Rhea. Ayan, at si Larry. Mangunguha tayo ng mangga. Mga tirador po ito ng mangga. Grabe, ang daming pong bunga, oh. Nay! Mukhang marami din ito nagcha-charity din itong mangga mo.
Oo, maraming may-ari niyan pag may bunga na.
Oo, marami daw may-ari. Ha, nawala? Yan po mga kalinga po, ang daming bunga.
Yan mga kabataan.
Nagnanunungkit dito na ina. Larry, where are you?
Ha?
Si Larry, niliyasan tayo ni Larry.
Saan na yung ano mo?
Ito, dalawa. Yan po, oh, may apat na si Rhea nakuha.
Bilisan natin, baka kasi si Kuya ay naalis na.
Sana, day. Ako na lang taga-dampot. Yun, may tatlo, lima. Kailangan natin ng ano.
Oh, yun.
Ayun.
Pag medyo ano na yan, yung may balang, masarap.
Masarap.
Eh, ito na yung masarap ito sa bagoong.
May bagoong kami doon ay. Ayun.
Yun.
Ayun.
Kailangan to makabantay ka, nakabantay.
Doon dyan.
Uy.
Siguro to.
Siguro walang ahas din eh, ha.
Malaman lang niya mamaya.
Okay na siguro yun, day. Ilan na, day? Ito, day, yung malaki, day, oh. Ito, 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 ito. Yun na, isa, isa. Yun, laki. Okay na yan.
Ito ba tayo?
Sabi nga nila, konti lang daw manguha, maraming kakain ito mamaya. Yan po, oh. Ano ka kaya, we? Nangunguha ng mangga ng bahay.
Humingi man kami.
Ay, nangingi kami kay nanay. Andito siya.
Ayan pa.
Ayan po, dami ng mangga, oh.
Ay, ay,
Ay! <laughs> Sabay tili. <laughs> Tumili nga, huminto naman doon sa gitna. Ayun, kanya, dami na yata.
okay na.
Ayan po, oh. Ayun, marami na mga kalingap, oh.
Problema nito, pagbitbit.
Teka.
Aray ko.
Walang plastic. Teka lang, hanap tayo ng ano, ng gabi.
Wala daw, doon daw tayo sa tindahan.
Mga kalingap, maghanap tayo ng ano. Oh, tirador ng mangga. <laughs>
Pag scouter ka daw, dapat maging makapal yung mukha mo.
Scouter, oo nga. Oo. <laughs> So, wala kang madadala, wala kang mabibitbit.
Kasi pag hindi makapal ang mukha mo, wala ka kain. Wala, oh.
Oh, tingnan mo, ang dami pa natin dito. Tapos Kalingap Awi, ilalagay pa sa plastic agad.
Ha?
Tama na yan. At pagbalik natin.
Uy, may susunod naman. Pagbalik natin, susunod. Susunod, pagbalik natin, magdala.
Di man kilala. Ang tigilan. Ha? Ay, ito ko yung yan. Abot ni na
Kasi mga kalingap.
Yan kung ini mo.
Kaya masarap yung kalingap.
Mga bastek yung itaguan.
Ay! <laughs>
Ano ito?
Ah, kailangan mo din palang mangga.
Okay.
Naglilihi ito ay.
Naglili ka, sigurado nakabuo na kayo ni Ate Marichu.
Ay.
Ha? Nakabuo na?
Dagdagan mo pa. Kapo na yan.
Nakabuo na siguro. <laughs>
Meron kong sabihin.
So, binuangan na ni mo ko dong.
Oo, magkat mo nga.
Ayan po mga kalingaw.
Oh, yan, may mangga na tayo.
Oh, dami na kami mangga. Ayan, thank you, thank you kay ating mabait. Oh, talagang pinagpapala yung mangga niya kasi hindi niya pinagdadamot. Oh, daming bunga. Oh.
Saan na yun?
Oh, diba? Ayan, thank you, thank you po. Ayan, maraming maraming salamat po kay ate na nagbigay na ate ng mangga. Ayan, ito, diba dahil nilagay ko dito.
Ah, dito. Wala, kay tagda.
Ay, basta pala. Ayan, thank you, thank you po.
Timing din pagka